Panibagong araw, panibagong linis na naman tayo. Ayan o, maglinis naman tayo ng fishpond ngayon. Ayan, sa likod ko. Ito. Ayan, dalawa ko yung ano, linisan ko ngayon. <laughs> Ayan, nag ano tayo, sombrero kasi umambon. Ayan, tignan natin yung ano, linisan natin na fishpond. Ayan po, ito po yung aming linisan na fishpond. Ito yung dalawa. Ayan na, medyo lagi kasing umuulan kaya kailangan natin linisan kasi baka <clears throat> tumataas na yung ano nila, yung sa tubig na acid kasi laging umuulan. Ayan, yung mga isda ko. Mga balon yan. Huli. Yung mga malalaking tiyan. Pero hindi lumilipad, ano lang sila, lumalangoy. <laughs> Dito na sa kabila, oh. Ay, mamaya, ano, tanggalan natin to ng ano. <clears throat> Lagyan ko to ng pukot para ano, hindi maano ng langgam. Ah, oh, langgam. Ibon pala. Tagalog pala to. <laughs> Ibon. Sa Bisaya kasi langgam. Ayan po, ano. Ayan sila. Eh, kailangan ko na mag-umpisa. Si dalawa to. Ayan, silang dalawa. Ayan, mara. Isahan na natin ang bakbakan. Hello, hello! Ito na ang umpisa. Kailangan natin na hulihin yung isda. Huli-huli muna. Ayan po yung ating isda, mga kaibigan. Usol na papa sa hat. Usol man, usol sa papa. Oh, lagi. <laughs> Yung hat daw ng anak ko, kinuha ko daw. Sinabi ko, ano, full hiraman ko, hiram lang, hiram. Hiram! Kung maghiram. Iyan po. Oh. Tingnan nyo. Mga molly yan, mga breeder fish. Platinum molly. And other results.
Hulihin muna natin yung isda. Para diretso-diretso na. Ayan. Madulas. Madulas! Yan po na ka madulas. Madulas ang... Mamaya, pakita po ko sa inyo yung ano, isda ko na malapitan. Oh, dulas.
Uy, magkape ka?
Oh.
Ora ito tao.
Ora.
Ora.
Po, ito yung ano, mga isda ni Kamimo. Mga breeder na to. Ayan. Sila, oh. Mga ano yan, mga platinum balloon molly. May 24K, may gold. Ito po. Ito yung ating mga breeder. Ito yung malaki kayo. Tingnan yung, huh? Wow. Yan po, oh. Malapit na itong manganak. Oh, ang laki ng tiyan, oh. Purya buyag. <laughs> Purya buyag agad, ah. Ito din, oh. Oh, pati din ito. Sana manganak na to. Meron din tayo nito. Ayan, oh. Eh, ayaw magpa, ano, ayaw magpa-video. Ano po? Ayan po sila. Mamaya, ano natin to, lagay natin sa may maliit na aquarium. Tingnan natin yung pag sa gilid ba. Paano sila, ano. Mamaya. Okay. Oh, ano, lalaki to eh. Pag lalaki kasi payat. Walang lalaki na mataba. <laughs> Tao lang mataba. <laughs> Pag sa mga isda, yung mga lalaki, payat talaga. Walang tumataba. Ito, lalaki to. Ayan po. Oh, ayan. Ito. Ayan po. Ayan po yung lalaki. Payat.
Ito pa rin, oh. Payat din, oh. Oh. Wala talagang mataba. <laughs> Walang mataba. <laughs> Walang mataba na lalaki. <laughs> Sila yung mga ano ko yun, breeder ko lang. Sana ano, yung mga anak niya madami na. Madami na rin silang naibigay sa akin ng mga anak. At naibenta na rin ni ano, Kamimo dun sa pisto namin. Ito, mga maliit ito, pero babae ito, magandang klase ito eh. Ito talaga, yung sa ano yung malaking tiyan. Ito, oh. Parang mga anak na to, ah. Oh. Malaki talaga to. Ito, oh. Oh. Ano yung mata? Parang blue eyes yata ito eh. Hindi naman. Ay, hindi pala. Ito pala isa. Blue eyes. Ah, ito. Yung nanganak. Ah, siya pala yung nanganak ng isang araw eh. Ayan oh, lumiit na yun siya, no. Pero parang malaki pa rin, oh. Ito nanganak na. Ito, oh. Sa aquarium natin, tingnan natin to. Ano, para makita yung side view, side view. Dito, naka-top view tayo nito eh. Naka side view. Ito maganda nito. Parang ano, tawag na batik-batik. Ito, marble eh. Oh. Oh. Ayan po, yung ating mga isda po yan. <clears throat> Isda, isda, isda mo diha. Ayan, ito na po. Nilagay natin sa maliit na aquarium. Maliit lang. Para, ano, ayan po sila, naka side view. Ayan po. Tas, side by side. <laughs> Ayan po, mga isda natin. Isda ni Kamimo Fam. Ayan. Parang white angel. Puti talaga yan, no? Siyempre, kailangan natin haluan ng mga ibang kulay. Mga babae yan, yung mga ibang kulay. Isa lang yung lalaki, yung nandun. Oh, napakaganda. Tingnan talaga.
Very, very cute. Cute na cute. Katulad ng nagbibideo. Wow, sana all. <laughs> Sana all. Ito yung sa unang fish pond. Ito yung mga isda. Sa kabila naman, iba naman to. Iba naman yung isda, pero halo-halo, pero ano pa rin, balloon molly pa rin sila. Yung sa kabila. Okay. Kailangan na natin umpisahan na yan, no? Tapos medyo ano pa, mahaba-haba pa na <laughs> oras to. Okay, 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 okay. Umpisa na. Ay, nako. Kay sakit na. Ang dulas-dulas. And I dying.
Ang dulas ng fishpond, bakit madulas? Ang dulas-dulas, ang dulas-dulas. Yan. Konti na lang. Matatapos na rin. Ayan, bilisan kasi maghatid pa ako ng ano, estudyante. Ayan na. Mamaya na naman.
Final testing. Bakit ba may lungkot sa iyong mga mata? Maglinis ay di biro, maghapon nakayuko. Eh, luga. Eh. Maglinis ay di biro, maghapon nakayuko. Tanim eh. Yan. Tubig na lang kulang. Finish!
Finish already. Already finish. Okay. Patapos na, oh. Nilagyan ko na ng tubig. Ayan, oh. Maya, puno na naman to. Maya konti, konti. Itong sa kabila, parang bukas na. Kasi magbalot pa ako ng isda para tinda ko mamaya. Parang hindi rin maano. Hindi tayo matatapos. Bukas na naman tayo. Itong isa, bukas na naman to. Ito na lang muna. Hintayin ko na lang mapuno yung tubig para mailagay ko na yung mga isda. Wow. Na wow, na wow. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you so much.